Dalin, nakikiramay ang Wanted sa Radyo sa pagpanaw ng iyong ama, no? Ah, masakit man balikan, pero kailangan matanong ka namin ng ilang mga katanungan. Ah, ano ang trabaho ng papa mo?
Ano, breeder po siya ng mga manok.
Breeder. Nako, eto, ah, pangsabong ito. Pangsabong, okay. So breeder siya ng mga, nok- mga manok. Gaano katagal na niya na ginagawa ito?
Matagal na po, ma'am.
Parang kinagisnan ninyo.
Yun po talaga yung apo.
Oo. So, caretaker siya sa isang farm ng, na yun talaga. Meron ba siyang ibang mga kasamahan doon?
Marami po, ma'am.
Marami sila doon. Nung araw na nawala siya, agad-agad ba ninyong, doon siya nakatira? Sa farm na ito?
Bali, ano po, ma'am, yung farm po na pinagtatrabahuan niya, meron po siyang inuuwian na bahay, pero hindi naman po malayo. Parang isang barangay lang din po.
Okay. Okay. Kayo, saan kayo nakatira?
Ako po, ma'am, Tondo po.
Ah, okay. So, sino ang kasama ng papa mo doon?
Siya lang po, ma'am.
Siya lang. Ang mama mo?
Bali, broken family po kasi kami.
Ah, okay. So, mag-isa ang papa mo. Wala siyang ib- naging pamilya na iba?
Wala po.
Wala. Okay. So, nawala siya. Paano niyo nalaman na nawawala siya? Sino ang nagsabi sa inyo?
Yung kapatid ko po kasing isa, chinat po siya.
Mhm. Mhm.
Nanghihingi po ng allowance para po sa school.
Mhm. Mhm.
Nag-reply naman po si Papa ng April three.
Okay.
Sabi niya po, sige na, isasend ko na lang.
Mm-mm.
Tapos ng April four po, chinachat po siya. Hindi na siya nagre-reply.
Ng April four, hindi na sumasagot. Okay. Tapos,
Tapos po, sila tito ko po, tinatawagan siya. Hindi na po talaga siya makontak.
mm-mm. Kapatid ito. Kapatid ng papa mo.
Opo.
Okay. Tinatawagan siya.
Hindi na po talaga siya makontak.
Mm-mm.
Tapos ano, napanood po namin siya sa Soko na lang po, may natagpuan daw na tao.
Ah, so na, napanood nyo T V? O ano ba?
Opo, ma'am.
Ah, tapos, pero walang pagkakakilanlan sa kanya.
Wala po, kasi ano na po siya eh. Inuuod na po.
Ah, naagnas na. Kasi may, hag, may more or less. Kasi kung April three siya last nakausap, sabihin na natin four, five, six, seven, parang apat na araw na.
Opo.
Okay, nai-report niyo ito sa kapulisan.
Opo, ma'am.
Oo. Ano ang uh, sabi sa inyo ng kapulisan?
Hinahanap lang po siya. Tapos nung natagpuan nga po siya, tinawagan po yung tito ko na may nakitang tao.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya lang hindi po makilala. Nakilala na lang po siya yung mga mark po niya sa katawan.
May mga tattoo niya sa katawan.
Opo.
So positive identification na siya ngayon. Ano ang cause of death? Ano ang kinimatay?
Pinutol po yung leeg niya.
Ah, uh, so decapitation?
Balat na lang po yung nakadikit.
Oo. Oh my God. Si Police Lieutenant Colonel Apolinario Lunar Junior Uh, Sir Colonel, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes, uh, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Si Attorney Aina Magpali po ito. Ano po ang uh, naging resulta ng investigasyon ninyo, sir? April four ito nawawala, April seven natagpuan sa, sa lugar ninyo, sa Santo Tomas.
Tama po, ma'am.
Oo. A- ano po ang ano? Ano po ang update dito sa investigasyon na ito? Meron na po ba tayong mga persons of interest? May possible motive? Ganun po ba?
Uh, bali po kung sa pagkakandak ng investigation dito ng ating investigator on case, ang una po natin na dito, base lang dahil dun sa investigation, base po dun sa sworn statement na binigay ng kanyang kapatid, na si Mister Roderick Nieva, di umano na may nabanggit sa kanya ang kanyang kapatid, ang ating biktima, na meron pagkakainggit o alitan ng isang katrabaho niya doon sa Manukan, na kung tawagin ay si alias Makoy.
Mm-mm. Mm-mm.
So doon po nag-umpisa yung ating investigation.
So meron pong... Okay. Ano po ang mga leads natin dito?
Yun po yung sinundan natin dahil so, besides from, aside from that, kasi wala namang physical evidence na, na nakuha na magtuturo base doon sa magpapatibay kumbaga doon sa statement ng kapatid. So hindi po natin napagtibay yung sinasabi niya may alitan, may pagkakainggit na kumbaga nagaling mismo doon sa mga ibang katrabaho na nagkaroon ba ng alitan dahil wala namang nakuha tayo sa investigation ng mga I O C natin, wala po nakuhang kumbaga concrete evidence na susuporta doon sa claim ng ating kapatid ng biktima.
N- Nakuha po ba yung ano? Sir, nakuha po ba yung cellphone niya? Na-recover po ba? Na-retrieve po?
Actually po, yung wala pong na-recover na cellphone sa crime scene. Wala pong cellphone na na-recover.
Okay. Paano po nahanap yung katawan po? Ah, nakapasok ba ito sa isang sako? An- ano po ba? Tina- tinapon lang? Open area?
Opo ma'am, open area po ito dahil meron po dito sa area ng Santo Tomas, meron po dito bypass road na ongoing construction. Doon po sa isang tabi, meron po doon mga nakatambak na lupa. At doon po sa nakatambak na lupa, binubuntukin na maliit na lupang iyon.
Mm-mm.
Sa bandang likuran, doon po iniwan yung bangkay ng biktima.
Okay, meron po bang mga tindahan malapit dyan? Meron po bang nakakita ng ah, hindi pangkaraniwan na pangyayari nung mga araw na yon, yung even the day before that na natagpuan ang ah, bangkay po? May C C T V backtracking ba na nangyari o pinag-aralan tayo?
Actually, Actually po, ito wala po dahil ito po nga po ay ongoing construction. Ito pong lugar na ito ay uninhabited pa po. Wala po itong mga bahayan, kaya wala po dito mga C C T V pa, wala rin mga bahay na malapit.
Mm-mm.
Natagpuan lang po, na-discover lang po ito dahil meron pong mga batang napunta rin sa lugar at nakita nila na parang merong partly, merong nakalabas na parang paa ng tao doon, yun po, nagsumbong sila sa barangay.
Mm-hmm. Completely, ano po ba, decapitated yung, ah, yung ulo? Kasi ang sabi po ay sinilit yata yung leeg.
Opo ma'am, po siguro kung may nakita niyo yung litrato, almost ganun po ma'am, na kung may describe natin.
Ah, meron po bang, ah, so ito lang po ba ang ginamit? Saksa, walang saksak? Ah, clean, malinis na yun lang, walang baril, walang ah, gunshot wound?
Actually po, officially, wala pang nilalabas na SOCO report dito. Ang pinapollow up natin yung request natin. Pero doon sa physical na ano, wala po makikita kundi yan. Yun lamang pong sinasabi natin sa link.
Bakit po wala pang scene of the cri- wala pang SOCO report? Eh, April pa po siya, sir. Ano pa po ang hinihintay natin? Meron pa po bang mga ah, kakulangan doon sa pag-iimbestiga?
Actually, sa part po ng kapulisan, wala naman po tayong kulang na. Dahil doon po sa ating nag-conduct ng process Wala pa lang po na-release sa atin. Although nag-follow up tayo ito nung itong past two days ulit, wala pa lang pong official na na-release sa atin.
So na-determine po din po ba natin kung sino itong tinatawag na alias Makoy? Meron po bang, although hindi nyo kailangan sabihin ano, kasi kung person of interest or suspect man ito, ah, meron po ba tayong leads kung sino ito?
Opo ma'am, sa katunayan, nakuha natin po ang kanyang tunay na pangalan.
Okay, na, a- at na namanmanan na ba ito?
Nasabi po.
Na pag, naimbestigahan? Nalapitan na?
Actually po ma'am, nag-conduct po tayo ng mga follow-up dito, yung tao ulit itong mga areas kung saan ito. Pero sa ngayon po, presently, wala siya dun sa pinagtatrabahuan. Sa ating information at sa record ng barangay, so ay wala po, opo.
Nawaw- Okay, so nawawala. Nawawala na itong taong to or hindi mahanap itong taong to?
Umalis po doon sa kanyang pinagtatrabahuan.
Umalis. Yun pong ano, may-ari ng farm. Ah, nakausap na po ba natin yung may-ari ng farm? Ah, il- at saka ilan po ang mga caretakers dito? Marami ba sila?
Actually po, yung last June eighteenth, nakausap po namin investigador natin, yung itong tawag dito si ang ating investigador po dito na si uh, Joel Banta, Pem Joel Banta.
Mm-mm. Mm-mm.
Binalikan po ito dahil sa follow-up at na para makausap ang kanyang employer.
At nakausap na po.
Opo, last June eighteen, uh, ganap na eleven twenty-five ng umaga.
And
Kasama po si Mister Roderick Nieta.
Ah, gusto ko lang po kasing ano, nung nakausap po ng tito ko yung pinakamay-ari ng farm, hindi naman daw po humarap.
mm-mm. Ah, hindi ba humarap? Sa pulis o sa kanya?
Hindi. Sa kanya po. Ang nandun lang po yung kapatid daw po.
Okay. Bakit natin kailangan maharap yung may-ari ng farm?
Kasi po, nagtataka lang kami. Ma'am, bakit po nung ilang araw na nawawala papa ko, wala nga po silang sinabi sa amin na, "Hoy, yung tatay mo nawawala." O kaya sa tito ko na lang, wala po silang sinabi na, yung kapatid mo nawawala, hindi nyo ba alam kung nasaan?
Mm-mm.
Nalibing nga po yung papa ko ni condolence. Wala nga po kami naano sa kanila.
Okay. Hindi ni-report sa inyo. Eh, Sir, ah, Colonel Lunar, w- would you know, nakausap niyo ba mismo yung may-ari?
Opo.
Yung employer? Kasi,
Nakausap po mismo ng ating investigador, ni Pem Banta.
okay, nandoon, nandoon ba siya? Ano ba ito siya? Ah, hands-on ba ito na may-ari ng farm? Or baka naman may-ari lang siya sa pangalan? O kung ano man.
Opo, yung, yung may-ari po mismo ang nakausap ng ating investigador.
Okay, ah, ano po ang ano? Ano po ang sabi niya? Wala bang pasabi? Walang ah, pagbibigay <laughs> man lang ng concern?
Kaya nga po, tama naman po yung ano natin, yung sinasabi ng anak ng biktima. Kaya lang na ano, dahil doon natagpuan, kung hindi po siguro natagpuan, wala nang makakaalam. Kaya tama po yung binabanggit ng anak ng biktima.
Mm-mm. Kung ikaw yung may-ari, 'di ba? Empleyado mo, um, naman, parang napaka ano eh.
Opo.
Tsaka hindi niya lang po basta empleyado yung papa ko eh.
Oo, ano?
Kanang kamay niya po yung papa ko.
Ah, ganun ba? So matagal na, gaano katagal nang nagtatrabaho doon ng papa mo?
One year na po mahigit.
One year. So parang katiwala siya doon. Meron ba tayong mga nakausap na iba pang mga kasamahan na nagpunta doon sa lamay ng papa mo, mga kasamahan niya?
Wala po kahit isa.
Wala ni isa?
Ni condolence daw po, attorney.
Ni condolence nga po, wala silang sinabi.
Mula doon sa mga... Eh, sandali lang. Eh, Colonel Lunar, medyo ano to ah? Ah, kakaiba ito ha? Kung ganyan, di ba po? Ano, anong masasabi nyo? Napagkaalaman niyo po ba na ganyan na nangyari? Na wala ni isa doon sa mga kasamahan ang nakiramay o nagpunta sa lamay o nakilibing?
Tama po yan, ma'am. Nasa, pwede masabi na na very unusual.
Oh, should this not be a cause for concern and would now entail a more in-depth uh, investigation sa mga kasam una-una sa mga kasamahan?
Kumbaga dahil po nakasama. Tama po, ma'am. Tama po yan, ma'am. Kaya nga po yan po ang pinag-utos ng aming provincial director na paigtingin muli ang pag-iimbestiga dito. Hanapan lahat kung ano talaga yung nangyari sa investigation nito.
Okay, ikaw, ang jurisdiction mo is kung saan nahanap, di ba? Ang uh, Chief of Police ng Tanauan City, Batangas. Colonel?
Ah, yes, ma'am. Ah, good afternoon po. At sa lahat ng inyo na uh, taga-panood, ma'am.
Magandang hapon.
Yes po.
Magandang hapon po, sir. Eh, sir, ano po ang napagkaalaman ninyo? May joint investigation ba kayo ng Santo Tomas or ano po ba ang protocol dito? Do Mm-mm.
Yes, ma'am. Ah, although, ma'am, ah, hindi ko po ito inabot tong case na ito. Ah, actually, ma'am, ah, si Lieutenant Colonel Lunar din yung uh, chief of police nung Tanauan nung, ah, nung nag- naging missing ito, ma'am, doon sa ano po, sa dito sa Tanauan.
Mm-mm. Ah, okay.
But ah, I have already checked the documentation, ma'am, available in our station.
Okay. <clears throat> Oo. Mm-mm.
Ah, tama nga, ma'am. Ah, ah, yung ating ah, victim po ah, was ah, ah, missing from ah, April four, then ah, nung April seven, I found the cadaver ah, in San- Santo Tomas City.
Mm-mm.
And at April twelve, ma'am, ito ay na-report nung kapatid and ah, at doon na pag-alaman, ma'am, ah, after verification ay- and identification ng family, ma'am, with the found cadaver sa Santo Tomas, ah, na-confirm nga, ma'am, na ito po yung ating biktima.
Oo.
At uh, upon checking, ma'am, sa Barangay Balele, ma'am, yung ah, yung ano, yung ah, kung saan, ma'am, yung farm po nung ah, kanyang pinagtatrabaho.
Okay. Well, dito sa farm, yung mga katrabaho ba niya na imbestigahan lahat? Nandyan pa ba?
Ma'am, ah, yung with regards, ma'am, to the protocol, ma'am, yung ah, yung ah, nakaraan, ma'am, since reported lang ito, ma'am, sa Tanauan na C C P S for ah, missing and where in fact, ma'am, na-lift na to after nung uh, ma-reveal na siya, ma'am, dun sa na-found cadaver sa Tan- sa Santo Tomas City, ma'am.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ay ah, ang usually, ma'am, ang mag-handle po ng case is the Santo Tomas, but we will join their investigation because uh, yung ah, yung possible, ma'am, na commission or or, or, or kung, kung saan nagsimula yung crime, ma'am, ay nandito po sa Tanauan City.
Oo. Yes. At saka may tanong pa, saan kaya siya pinatay? Pinatay ba siya sa Tanauan?
Yes, ma'am.
Binyahe na lang at tinapon sa Santo Tomas? Ah,
Ma ma'am, yun po yung yun po yung ating ah, ah, iimbestigahan ngayon ah, para po, ma'am, ah, matukoy talaga natin, ma'am. At magdoon tayo siguro magsisimula, ma'am, kung saan kasi, ma'am, accordingly sa statement po ng kapatid ng ating biktima na nagpaalam nga daw po ito ah, na magre-report doon sa kanyang trabaho para kumuha ng sahod po.
mm-mm. Mm-mm.
Mm. Siguro pag-igihan pa yung pag-imbestiga, imposibleng walang alam ang mga kasamahan. At saka nagtataka ako, wala ni isa ang nakiramay pumunta sa nung nailibing. Parang isang taon kang, di ba, kahit nga dalawang buwan ka lang, tatlong buwan, medyo may pakikipagkapwa naman siguro. At saka yung may-ari, Wakir, taga roon ba talaga siya?
Hindi po, yung nag-a-assist lang po doon, yung kapatid daw po ni Canobas.
Mm-mm.
Kaya po si Canobas po, kada hahanapin namin, hindi po siya humaharap. Ang humaharap lang po yung kapatid.
Yung kapatid. O yan yung sinasabi ko kasi baka mamaya sa pangalan lang, na nandun sa pangalan niya yung property, gano'n, pero hindi naman talaga sa kanya. Pero the fact na merong namatay doon, malas yan eh. Di ba? Tapos breeder ka. Anong weapon ang ginamit? Malalaman ba natin?
May, opo.
Walang na-recover daw eh, di ba? Tama ba ako, uh, Colonel Lunar? Walang na Oo, walang na-recover, di ba?
Tama po, ma'am. Wala po. Tama po, ma'am.
Pero ma-identify ba kung anong klase, kung ano ang, di ba, ma- ano mo yan eh, kung yung
Tama po.
Opo.
machete ba o anong klaseng kutsilyo.
Yes, ma'am. Malalaman po natin, ma'am, pag ni- nirelease na yung official SOCO report, ma'am.
Eh, bakit wala pa? Sino ang mag-i-issue ng official SOCO report?
Ang ating po original forensic unit, ma'am, yung nagkanda po ng crime scene processing.
Mm.
O so, ikaw rin yan, uh, Colonel Lunar.
National Food.
Kasi ikaw dati doon sa Tanauan, tama ba ako?
Ay, hindi po, ma'am. Yung crime lab po natin yung dati kung tawagin ay crime laboratory, yan po ngayon tawagin ay regional forensic unit.
Ah, okay. So bakit hindi natin na-follow up ito? Ano, bakit ang tagal?
Actually, ma'am, may nakailang follow na tayo dito. Nakailang ano po natin ang anong ating investigators dito dahil pinapollow up po namin ng aming investigation division ng provincial.
Nako, Colonel, nako, magagalit si Senator dyan sa ganyan. April, May, June, July, August, September, October, November, seven months. Manganganak na eh. Di ba, sir?
Yes, ma'am. Actually, itong past few days lang, pinuntahan po ulit natin yung R F U.
Mm.
Wala pa po yung ating official report, ma'am.
Eh, magdududa na rin ako dyan kung bakit ang tagal. Siguro mas maganda kung gawan na ng task force tapos may joint na investigation ng Tanauan at saka ng Santo Tomas. Uh, inakyat na natin ito sa Regional Director ng Region four A, si Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas. Uh, highly suspicious yung circumstances.
Wa- Wala, wala po ba, wala po ba siyang nakwento, ma'am, na siya po'y may nakaalitan or may naka...
Meron po, ma'am. Bago po siya mawala, binigay niya po yung papel ng motor niya sa tito ko.
Sino yun, ma'am?
Mm.
Natataka po yung tito ko, bakit ibinibigay niya lahat? Eh, di ba kailangan niya po yun?
Mm. Mm.
Tapos sabi po ng papa ko, "Tol, pinag-iinitan na ako sa trabaho eh.
Oh.
Ano, kukunin niya lang daw po yung sahod niya at saka yung komisyon niya.
Mm.
Tapos, magre-resign na daw po siya.
Nasabi ba ninyo ito sa kapulisan?
Opo, ma'am. Bali, doon po sa may harapan ng farm, ma'am, may gasolinahan po doon na may C C T V.
Mm. Mm.
Sina, nung kakamatay lang po ng papa ko, nagsuggest po yung tito ko doon sa pulis na may hawak ng case ng papa ko na baka pwedeng ma-check yung C C T V kasi gusto namin malaman kung nung pumasok ba yung papa ko doon, lumabas pa po ba?
Mm-mm. Nilabas ba? Kung lumabas ba? Mm. Mm-mm.
Kasi ma'am, ano, may mga marami pong mga kwento na nakarating sa tito ko na nakapasok na po kasi yung tito ko doon sa loob ng farm.
Mm.
Meron po siyang nakitang hindi niya ma-identify kung hayop na malaki na nakakulong sa isang hawla.
Sino ang nagsabi nito?
Ang tito ko po.
Okay.
Ngayon, sabi daw ng papa ko, huwag ka lumapit dyan kasi dangerous daw po yung hayop na yon. Tapos nung nakita po yung bangkay ng papa ko, yung daliri po niya, may putol daw po, hindi lang namin malaman kung saan banda.
Mm-mm.
Kulang yung isang daliri niya.
Pinutol? Kinagat? Ano ba?
Kinagat po ng hayop.
Eh, ah, uh, hmm. Colonel Apolinario Lunar Junior, ito bang information na ito, it's a very telling lead. Ito ba ay binigyan ng kaukulan na pagtuon ng pansin ng ating mga investigador?
Okay, ganito po yan, ma'am. No, nung time kasi po na ito, hindi pa ako ang chief of police. Pero tinignan ko po yung sa sworn statement ng kapatid ng ating biktima. Nabanggit po doon sa kanyang salaysay, nabanggit po ng biktima na naiinggit o na may nakagalit siya na yun nga po ang sinabing P O I. Yun lang po nakita ko doon sa salaysay po ng kapatid ng ating biktima.
Kaya nga, napaka ano nito, napaka mamabigat yan. Tapos, and don't tell me na wala man lang kayong ni isa. What about the, yung C C T V? O meron naman palang gasoline station dun sa harap ng farm. Na-check ba ito?
Ma'am, eh, check ko lang, wala pa po akong knowledge dyan sa, ngayon ko lang narinig po yan sa C C T V at hindi pa po time, ako ang, hindi pa ako ang chief of police ng time na ito.
Sino ba ang... Ayun na nga, ayan na naman tayo sa hindi pa ako ang chief of police or hindi pa ako. But you were the chief of police in Tanauan, where the victim supposedly uh, was working at saka nandoon yung farm. Hindi ba kayo nagko-coordinate?
Actually, ma'am, na-report po ito, tama po sinabi ng chief of police ng Tanauan, it was reported to us as missing person. Kaya doon po ang Tanauan, ang in charge ng Tanauan po.
Eh kahit missing, lalo na kung missing person, missing person, sa Tanauan, eh di hanapin natin, tingnan natin kung ano makakapagbigay sa atin ng lead para mahanap yung tao. Never mind, hindi muna ito sa ano ha, hindi muna sa kung paano siya namatay. And then, nahanap, nahanap ng doon sa Santo Tomas, di ba?
Yes, ma'am.
Pero napagkaalaman na siya pala yung, na siya pala si Ronnie Nieva ng Tanauan by April twelve.
Yes, ma'am.
And this is only eight days, less than a week. So hindi ba tiningnan ni Tanauan, uh, police, yung mga C C T V in the area?
Yes, ma'am. Naghanap po ang
Hindi ba tayo nag-backtrack?
nag-imbestiga po ang Tanauan dito, ma'am. Tapos, so happen, nagkaroon ng found cadaver ang Santo Tomas. Kaya doon po ang Tanauan nag-coordinate sa Santo Tomas. Dahil na nakita nga po na pina-identify natin na parang
Kahit na si Santo Tomas, Ang scene of the crime, well, technically, kasi doon nahanap yung katawan, hindi ba dapat na may coordination rin si Tanauan because yung whereabouts, yung last known whereabouts while he was still alive ng biktima is identified as Tanauan. Magandang hapon po, General Lucas.
Ah, magandang hapon din po. Ah, narinig ko yung ah, usapan niyo, no? no? So ah, I will ah, call the attention of the provincial director to ah, conduct a thorough investigation with regard to that ah, case, no?
Yes, sir.
Siguro i-involve natin yung ah, Tanauan saka yung ah, Santo Tomas Police Stations.
Yes. Sir, concerned lang kami because it's already been seven months.
Opo, ah, aatasan nga po natin yung provincial director mismo para tumulong dun sa investigation na gagawin ng ah, Santo Tomas. At ah, sa tingin ko, ginagawa naman nila yung ah, investigasyon, no? Yun nga lang, ah, siguro meron silang ah, pagkukulang.
Okay.
Ah, i-review natin yung ah, proseso na ginawa nila.
Yes, sir. At saka very telling kasi, sir, na hindi man lang nagpunta o nakiramay yung mga kasamahan and even the owner or yung katiwala. Uh, medyo it brings us to not so good conclusions.
Opo, opo. Ah, magkakandak po tayo ng thorough investigation and ah, we will review kung ano man yung uh, inumpisahan ng Santo Tomas dun sa pag-iimbestiga.
Thank you very much. Sir, nandito po yung anak, Dalin. Ah, ayan, si ah, General Paul Kenneth Lucas na mismo ang nagbibigay sa iyo ng ah, pasabi no, kung ano ang gagawin.
Sana po sir, ano, ma-action na niyo po maaga.
Opo, a-actionan po natin ito and opo.
Pati po yung, yung motor po ng papa ko, ma'am. Hanggang ngayon, di na rin po nakita yung kasama niya pong nawala yun eh.
Yung motor.
Opo. Kay Makoy Cabral po, kuya. Wala pa kabait naman ng papa ko sa'yo. Siya nga yung dahilan kung bakit nakapagtrabaho ka rin sa farm. Maawa ka naman sa amin, yung mga naiwan niya. Paano na po yung mga kapatid ko pang nag-aaral? Sino na pong magpapaaral sa kanila ngayon? Wala din naman po kaming ibang inaasahan kundi papa lang namin.
Okay, ah, sigurado ako isa yan sa mga unang mapapatawag rin o paimbestigahan ni General Lucas. Ano? Ah, alam mo ba kung magkano ang anong halaga nung...
Yung porsyento daw po kasi ng papa ko sa isang manok, five thousand daw po.
Mm-mm.
Eh ilang libong manok po yung inaalagaan niya dun sa loob ng farm.
Okay.
Tapos, iba pa po yung sahod niya. Sabi po nila nakuha daw yung sahod. Kaya nagtataka po kami kung nakuha ng papa ko yung sahod niya nung araw na yun, bakit po siya nawala?
May bangko ba ito? Na- May saan ba? Cash ba ito?
Cash po yun binibigay, ma'am.
Okay. May katibayan ba sila na tinanggap nga ng papa mo?
Wala po silang pinakita sa amin, ma'am.
Oh, ayan. Ah, another lead siguro for our investigators, no? Kasi ah, dapat makapagpakita sila kahit acknowledgement man lang na may tinanggap na pera. General, maraming maraming salamat po. Alam po namin na maaasahan ni Dalin ang ah, Ang pagtutok po nitong kaso na ito at sasamahan po ng Wanted sa Radyo um, si Dalin sa inyong tanggapan para po mas makapagbigay pa ng mga detalye ah, na maaaring hindi lang natutukan o nakaligtaan po sa investigasyon.
Lapses.
Oo. Yun muna ang gagawin natin, ano? So, babalikan ang investigasyon at ah, babalikan ng mga tao na maaaring makapagbigay pa ng linaw tungkol doon sa nangyari sa papa mo. Okay?
Okay.
Yan.
Ah, General Lucas, ah, maraming salamat po at ah, magandang hapon po, General.
Okay.
Ah, maraming salamat din po. Pwede niyong ibigay yung ah, cellphone number ko doon sa anak ng ah, biktima, no? Para kung ah, meron siyang ah, kailangan ah, pasabi sa amin, is, ah, pwede po siyang tumawag sa akin o mag-text sa akin.
Opo.
Opo.
Okay.
Opo.
Salamat po, General Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, ang ating Regional Director ng Region four A.
Kakausapin po namin kayo doon, ma'am, at ah, sasamahan po kayo ng reporter ni Senator Raffy, ma'am, ha? I-schedule po natin, ma'am. Sa office po tayo ni General Lucas na po tayo pupunta, ma'am, ha?
Maraming salamat po, ma'am.
Tutukan po natin to.
Thank you, Dalin, ha?
Thank you po.
Mm-mm.
Salamat po. At ah, maraming salamat din po kay Police Lieutenant Colonel Apolinario Luna Junior, ang Chief of Police po ng Santo Tomas City, Batangas, and po kay ah, Police Lieutenant Colonel Virgilio Jopia, ang ah, Chief of Police po ng Tanauan City, Batangas.
Ay, ay, ma'am.
Mga Colonel, maraming salamat po. At ah, asahan niyo po, ah, kami po ay pupunta rin po sa inyong tanggapan.
Yes, sir, sir, sir.
At ah, maraming salamat at magandang hapon po.